Magandang umaga mga kapatid. Ayan uh, guys, uh, sa araw na ito, mm, mamaya ipadala ko na magamit niyo yan. Uh, may ginagamot din ko po kasi ako. Mm, ito sila. Yan mga kapatid natin. Saka ito rin. Yan guys. Mm, basta mamaya ipadala ko na gamit niyo. Eh, kagigising ko lang din taong niyan. Konting pasensya lang po na hindi ko napadala mga gamit niyo kasi uh, gawa rin na busy rin po ako sa pangagamot. Yan mga kapatid, uh, basta mamaya uh, padala ko na po yun. God bless sa inyong lahat at ingat po lagi.
Matmati.
Ayan guys, uh, kadugtong ng video ito, tapos na po ginamutin ko si tatay, mga gambala. Uh, kay tatay Laygay naman po ay kay nanay naman po ay uh, barang kulam at saka kay ate. Ayan. Salamat sa yan guys, sa Diyos. Uh, kahapon na may mission ako, dose ang ginamot ko ron.
Gusto ko sa pamasahe. Ana jud na.
Uh, may ginamot din akong mga
Ako galing ma akong papa man gani manananggit ko.
apat ang uh, kumbate ko kahapon.
Tingagi ko pagkamatay niya na.
Yan guys, ngayon tatlo naman.
Ako sa may nakagwapa na yung tag
Yan kasi ang uh, mama ng batang yung guys, yan. Uh, ayun, ayun po siya.
Nalapad lagi samot.
Gusto siya, iya mo magipaliwaran.
Yan guys, uh, ito yung previous na bata na ginamot ko in, uh, uh, more than two years na hindi tumatanggap uh, ng pagkain ng kanyang uh, sikmura.
Dugay na di ay na. Nagaba na. Diyan man na makuan, diyan man na mo ano. Ako di naman ko sa mga kuan bisa ka nang kita ko sa tuwa.
Yan guys, marami nang rin gumamot sa batang ito. Ayan, salamat kay ama at uh, gumaling na agad siya.
Tarong ko kuha. Gamay pa gamay pa.
Ayan guys. So, ayun, eh, medyo tumaba na.
Di di
Nung una, nung nagpunta siya dito, eh, butot balat na yan.
ako mang lula ko mangilig mo ingana akong lubngan.
Ayan guys, uh, tingnan ko ngayon na uh, anong oras na ba?
Ya, gusto na ko kuwaon.
ten fifty-eight. Eh, magpadala na, magpadala ako ng gamit ngayon.
Kahit isag pobre ko.
Ayan guys, uh, pasensya na talaga. Sobrang pasensya talaga na medyo natagalan ng uh, tawag niya yung mga gamit niyo. Ayan, uh, P M niyo pala ako sa complete details niyo nang uh, mapadala ko na. Salamat po uh, and God bless.
<laughs> Ana-ana kag atsaba.
At magandang umaga sa lahat.
Bugay ka.
See you in my next video.
Martis ma'am, ang balik sa dire.
Ay, abaw.
Yan mga kapatid, uh, inulit ko po um, kahapon na may gamutan tayo.
O di paagi ra daw sa hangin. Lalaki daw.
dose po yun, personal.
Nakagusto sa mga.
Sa nakagusto matiguang naman yung taon tadi.
Ayan guys, uh, ito naman po ay gagamutin.
Kabalo karon mga tiguang ba yung uban nagapinaw ang baya kay mga lalaki babae kung tiguang na magmura pag-edad.
May ginamot ako, tatlo itong ginamot ko ngayon. Ayan sila. Yan, uh, puro po gambala.
No, di ba?
Puro kulam barang. Yan guys, uh, salamat kay Ama naman at automatic gumaling ako.
Awayan man na mo. Mura man din siya tiguang na.
Inuulit ko po, wala na po akong uh, video sa kumbate spiritual.
Wa ay ilasa no akong tingkoy. May asawa, may anak.
Yan, hindi ko na ipapakita sa publiko kasi for privacy na rin po ng aking pasyente.
May asawa, may asawa, may anak. Asa naman akong tingkoy?
Salamat po. Uh, yan. God bless. Salamat talaga sa inyo at uh, konting pasensya lang po sa mga
Kumaldita mo sa trabahoan.
Day, oh, tinuod na may itong bana.
gamit nyo. Eh, alam ko naman na nabik na po kayo na darating yun sa
Unsa trabaho nila?
Pareha ra man na, nayo, nayo, na anak.
inyo. Yan guys. Eh, natapos ko na po.
Na may bana.
Pero ito, uh, dahil sa sobrang dami nyo rin, uh,
Ano nila? Maglagot
Makain ta.
prangkain ko na kayo, ipa-encode ko lang muna to.
Ma ma-apil ka sa kadamay ba sa ka musik.
Tapos uh, bukas na ng umaga, okay lang ba? <laughs> Yan, lagi marami na ungutang sa inyo. Sa sunod, makabawi rin na pa po ako sa inyo. Eh, ipa-encode ko ngayon, tapos i-videohan ko lahat ng mga gamit nyo na makita nyo. At uh,
Ana lagi ko nga. Dul yaran ni Mayo do.
uh, pa-encode ko muna sa G N T apps upang, uh, kasi bawal doon magpa-encode kung sobrang dami na. Kasi yung padalang ko bukas ay uh, dose ata or nasa trese katao.
Sini.
Yan, salamat po and God bless once again.
Ko ana ni wa sa buhatan ninyo. Kamurang duha or duha naghiga diha.
Mapagpalang umaga po sila.
Na rami dire kuan agwa may mata makitaan taman mo.
Bye-bye. Na magandang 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 hapon po sa lahat mga kapatid. Ayan, nandito na mga gamit nyo. Ayan mga guys. Uh, yan, para sa kumuha ng aklat espiritual. Uh, siyempre, uh, nasa unahan natin ang Pater Noster. Yan. At saka ang tawag yan, ang uh, ama namin. Ayan rin siya. Siyempre, uh, yung paglilinis o usal para sa uh, paghingi ng kapatawaran. Yan, uh, Pater Noster, ama namin, at awit fifty-one. Matapos naman nito, eh, medyo mataas yata itong awit fifty-one. Yan guys, andyan yan sa aklat. Yan, uh, yan, may-ari na to. May-ari to guys. Ito, combat spiritual to. Lahat, manggamutan, nandito na rin. Kung paano manggamot, eh, tuturuan ka ng aklat at paano kumasa ng gamit, nandito na rin. Awit ninety-one, ayan guys. Uh, oh. Yan, uh, panalangin sa proteksyon. Yan ang mga ginagawa ko, akala nyo ba? Yan, mula Biblia ang lahat ng ginagawa ko, hindi ako numadap sa mga kuan, kung ano pang salita. Hayag ako. Sa hayag lang kasi dapat. Kasi wala naman talagang nilihim si Ama. Ayan guys, uh, ayan na naman po ang Salmo forty-seven. O, pupupuri ng mga hirang. Yan, ang kanilang mga awit. Pataas din yan. Pagkatapos the rest niyan ay ang mga kumbate spiritual. Tawag pasanib, healing water, uh, tawas, paano man tawas na sa kanan. Ayan, meron din yan dyan. At ang mga susi at ang mga basag na malakas na susi, ayan, nandyan sila lahat. Yan guys, siyempre hindi mawala itong talandro niya na Awum, Alpha Omega, Mila, Shael. Yan guys. Alpha Omega, salita ng Diyos, ang Mila Shael. Mila Shael. Pwede rin Mila Shael. Yan. Sa salitang Hebrew. At saka ang tatlong siyete. Yan guys, tatlong uh, Yahaya, Yahayasya, Yahakudis. Yan, uh, that, uh, tatlong uh, persona. Siyempre, ang Y H, S H, W H, ang forty-seven ni Ama na Yashua. Yan guys, uh, yun na nga.
Ito, ipada, ipa, ikipak ko na to, na ipa-encode ko na to guys. At saka ito, ito ang panggilit mo bro. Ayan. Tsaka medalyon mo. Yan na rin. Tsaka yung uh, alam mo na. Alam mo na yun. So ayan na nga guys, ito na mga gamit nyo at ang uh, apat na tao na may-ari ng mga piso. Itong piso, oh. Ang liliit ng mga piso. Ayan guys. Yan. Nakonsagra ko nang, nakonsagrahan ko na po yan, uh, mga kapatid. Ang wala lang dito eh, may yung mitya ng makaya nyo, uh, yun, uh, ito na gawin ko ngayon para nang mm, sa mga nag-order ng makaya, yun. Guys, uh, ipadala ko na yun. So ayan at yung uh, cross. Sinsya na kayo, marami kasing kumuha nito na order din ng uh, tangyan ng Kamandag Sinukuan. Eh, pasensya na po talaga guys, wala na, ubusan na ako talaga nito. Ito ng mga tira, ang isa. Sa susunod naman yung iba. Yan. Yung uh, takot ang lahat ng may... Tandaan na uh, kung ikaw may-ari ng uh, cross na ito, uh, sino man ang binigyan ko nito, eh, saan ka man ngayon, laging tandaan kapag uh, automatic uh, first aid ito, hindi, hindi lang first aid ito, automatic yan. Kahit huwag ka nang magpabinom. Pag na may nakagat ng banakon, ng ahas, o kahit anong klase ng ahas o kung makamandang nayop, kikiskisin mo lang tong cross mo, painom mo na. Pero kung ikaw, hindi ka talaga kakagatan niya. Kahit uh, malayo ka pa, eh, alam nila, parating ka na. Takot ang mga hayop dito sa'yo na may rabies. At saka itong uh, dignom na lumulubog sa tubig. Dalawa kasi ito. Yan guys. Yung lumulubog na nakatayo. Yan, dalawa yan sila. Yan guys, at ang uh, anim na medalyon. Mm, meron pang wala dito. Mm, konting ayos lang yun na uh, para na may padala ko na bukas. Ang importante kasi ma-encode lang. Sige, magandang uh, umaga po sa lahat mga kap. Salamat talaga sa pag-unawa. Eh, bukas wala po akong uh, wala po akong mission bukas. Uh, ito na. Salamat po sa inyo. Uh, salamat po talaga sa mga puso nyo, sa mga pag-iintindi nyo sa akin. Yan, inulit ko po, uh, pasensya na po talaga kung hindi dumating ng maaga mga gamit nyo. Yan, God bless po sa inyong lahat. Uh, pagpalain nawa kayo ni Ama sa ngalan ng mahal na Panginoon Jesus. Amen. Ayan guys, uh, yun na lang po. See you uh, sa picture na nyo mga parcel at mga resibo. Salamat.